Na lang.
Iya, pasa mo.
Yung kamay niya.
Hmm?
Yaw nang yaw ka naman dyan sa G C. G C.
Right?
<laughs> Sa G C. <laughs>
Ay, nag-isip.
Say mo. Ngapad ka pa may simba. Kunan ko lang narisa.
Okay.
Kapay. Maano naman daw. Kaunlay.
Sudma pa na sa pista ay una ko ngunyan.
Ha?
Habungkaw.
Kang petsa fourteen. Tulong banggi man lang.
Una ko sa pista ngunyan. Sa kusudma pa lang.
Hmm. Si, si Rambo man. Naring ko kang pistang bungkaw kang ino.
Magbalik.
Pinainom kaya.
Hmm.
Pinainom ni Taba. Pina, nagbabay lang budots. Binidyuhan. Pantol, mga gurang na.
Hindi ka nakabayle ngunyan.
Dahil. Sa otro na lang. Para ano nga kang kapay.
Hmm, sabi.
Yung makabayle yan, lay.
Hmm.
Makabayle man ako na rin ako digdi. <laughs> Hmm. Pagkasunod na lang. Pag nag-ulit kami nate. Para duwang banggang ano, binis.
Bako maarang.
Nakunta ka na kaya mo araw. Tulo.
Naubos ko na nga sili.
May nag-aalat, inaalat ko pa magbunga. Ay mag-inop. Masebong. Apat to.
Wala sa baga sa banggi sa saro.
Ito na, pagkatapos natin, madut-dut ako.
Mm-mm.
Yan.
Alamang? Ay, bagoong. Hmm, sarap yan.
Ito na, nagbibideo ka pa.
Wala ko duman ka na. Hmm. Pinupurito ko sana nilayo. Hmm, sawsaw sa bagoong.
Burpes ka ka na.
Sige. Hmm.
Sira.
Tuyo. Hmm.
Tuyo daan. Sira pa ka na.
Ay pa lang, galunggong.